Isang napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so ngayong hapon, no, share lang po namin sa inyo ang aming ginagawa. So ito po mga kapwa ko ka-farmers ang tataniman po namin ng talong. So ang location po namin ngayon ay nasa Bauan, no, San Roque, Bauan, Batangas, kung saan dito na po tayo magpa-farming. Okay, so ito po ang aming ginagawa. So bago namin to lagyan ng plastic mulch, kailangan namin mga kapwa ko ka-farmers na yung mga naararo ay itambak natin, no? So ang itatanim po natin dito banda, yung talong na ang variety ay Calixto F1. So yun po no mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so kung gawin natin mga kapwa ko ka-farmers yung basal application, kailangan natin to munang butasan ang lupa, lagyan ng halo nating Yara, triple 16 at saka Wukusim granule. Pwede pa rin lagdagan ng mega. Then sa heel to heel naman natin, bubutasan natin ng mga 6 inches ang lalim. Tapos dito natin ilalagay yung hinahalo nating mga fertilizer. Tapos lagyan ng epot. Then dito na natin sinimulan ang pagtatanim. Okay, so ito po ang aming ginagawa ngayon.
Yes!
Okay, yes. Identify over. <laughs> Okay, so yung kulay puti, yun po ang panglinya namin para magandang tingnan, no, mga kapwa ko ka-farmers. Oh.
Yes!
So malapit na po kaming matapos, kaya konti na lang, nasa dalawang linya na lang. Then dito banda, tataniman natin ng kamatis. So yun, simula dito sa aking tinatayuan hanggang sa dulo ay talong din. Okay, so dito naman banda mga kapwa ko ka-farmers, no, ang ampalaya. Okay, so sa inyong lahat, no, mga mahilig sa ganitong usapin, hanggang dito na lang, ulitin ko, maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Bye bye po sa inyong lahat.